Dol, mga pala, si Batang Gado, ano eh? Si Batang Gado, nasa lane 1. Batang Gado, lane 1. Ito mga idol, si Damam. Dol, si Damam yan, ano eh? Si Damam. Ito mga idol. Dol, sino nga yan, Dol? Dol, sino nga yan? Si Balakid. Si Balakid. Final na to ng Class B. Dol, ano nga uli pangalan yan? Si Batang Gado. Oh. Tsaka si Black Raider. Ito si Black Raider. Batang Gado, Black Raider, Balakid, at si Damam mga idol. Yan po ang maglalaro sa final. Ayan mga idol. Sinasarado na yung kwadra. Si Batang Gadong, Black Raider, Mandaragit, at si Damam mga idol. Yan po mga idol ang pumasok sa final. Nakasarado na Joeboy AI Idol yung kwadra. Nakasarado na mga idol yung kwadra. Go na yan. Ganda naman. Nakalabas lahat. Apat yung tumakbo mga idol. Ganda naman ng bakbakan. Sino na una? Sino na ko po? Lumihi si Mandaragit. Pero sino na una? Si Black Raider mga idol. Black Raider, Damam, Mandaragit. Ay hindi mga idol. Si Batang Gadong to. Batang Gadong, Black Raider, Damam. Batang Gadong. Si Batang Gadong, Black Raider. Si Damam mga idol ang nauna. Si Damam mga idol, nagkakaubusan. Nagkakaubusan. Pumunot na si Black Raider. Tumayo na si Damam mga idol. Tumayo na si Damam. Nagkaubusan na naman. Batang Gadong, Black Raider. Batang Gadong, Black Raider. Si Damam ang first. Sino ang second? Sino ang second? Si Batang Gadong. Third mga idol, si Black Raider. At ang panlima, ayun. Si Damam mga idol. Second si Batang Gadong. Pantatlo mga idol si Black Raider. Ayan, panlima na mga idol si Bulugan, hindi siya lumaban. At ang pangapat ay si Mandaragit. Mga idol, final na to ng Class A. Si Barak, si DRX, si Cubao. Oh, mga idol, si Golden Boy, lane 2.
Golden Boy. TRX mga idol. Parak. Don Perry. Yan mga idol. Final na po yan ha. Ingat kayo mga idol.
Oh, hata. Ito. Ayaw.
Yo.
Oh, pinikit. Ayaw.
<laughs> Magaling! Mga idol, nasa kwadro na sila. Ayan mga idol, final na po to. Pa-share naman sa mga viewers natin dyan. Si Parak, Golden Boy, Cubao, TRX at si Don Perry mga idol, nasa kwadra na po sila. Opo, pagkamalikot, nalalaglag na lang yung ating mga idol. Ano naman mga idol, oh. Pakat na pakat mga idol, oh. Ayan, sinarado na. Naku po! Hindi nakatakbo si Golden Boy. Si Cubao mga idol. Si Cubao. Si Cubao mga idol. Si Cubao mga idol. Si Cubao mga idol. Si Cubao. Si Cubao mga idol. Cubao Don Perry. At si Parak mga idol. At saka si TRX, si Golden Boy mga idol na iwan sa dulo.
Ay, may
Shoutout po, Kapitana Rita Concepcion at kanyang mga kagawa. Gregor T. Jennifer Palyarta. Ano ba?
Ganda.
Si Kapitana Rita
Ayan, shoutout po.
Joey Idol.
Ito po mga idol, si aming kapitana mga idol ng Santo Cristo.
Interview daw po with Kapitana.
Ayan, shoutout po. Maraming maraming salamat po sa inyong pakarera. Ayan.
Kapitana Rita.
Shoutout po. Kukuha na ko po kayo, ano po? Wala na po ba yan? Ay, kuya, sama na kayo din eh.
Dito, makakasama po tayo sa
Aba.